Hi guys! Andito na po kami sa bahay. At ngayon for today's video ay magsinigang ako. Ito yung nabili naming karne at siling haba at pichay at saka mais. Wala lang repolyo kasi di bumili ng asawa kong repolyo. Sayang kasi walang repolyo. Masarap kasi pag may repolyo.
Eh, sabi ko, ikaw naman namili niya na. May repolyo naman sa ito. Pechay, binili mo.
Mahal kasi ang repolyo dan. May isa, ano kasi, ano na. Magsinigang ako. So, ito ay huhugasan. Gutom na kayo, Re? Antay ka lang muna, Yuri. Okay. Hahatiin ko to kasi yung iba si sinigang, tapos yung iba huhumbain ko.